Gusto niya low tea. Low Gusto nga na Gusto mo rice? Ora iba five apple lang. Right?

So, so, napili ay, na Hera. Napili na, napili. Ano na naton? <laughs> Oo! Oh. Yeah. <laughs> ano na? Kita, ko kita ako na ka traffic han Kita na ako na linya. Ay stopping. Ano ba? Ano iyon? Ano na ako bird